Ay, alamin po natin ang latest sa magiging lagay po ng ating panahon. Mula kay PAGASA Weather Forecaster Lori De La Cruz, magandang gabi po. Ano po ang latest po sa ating panahon?
Magandang gabi din, ma'am, at sa mga kababayan natin. Ngayon nga po ay inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan sa buong Mindanao, Central Visayas, Negros Occidental, at maging sa Southern Leyte. Dulot pa rin yan o epekto pa rin ng trough ng L P A na nasa labas ng ating area of responsibility. At uh, patuloy nating inaabisuhan at pinag-iingat ang ating mga kababayan doon sa mga na-mention natin na lugar dahil nga posible pa rin po ang mga pagbaha or occurrences ng flooding at maging ng landslide uh, dahil nga po sa mga pag-ulan na dulot po nitong uh, trough ng L P A. At sa ngayon, dahil naman sa amihan, mararana, makakaranas pa rin ng mga light rains ang Aurora, Quezon at Bicol region. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, isolated light rains ang mararanasan naman natin due to amihan. Then the rest of Visayas, uh, localized thunderstorms ang pwede po nilang maranasan sa any time of the day. At ngayon wala din po tayong uh, gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Yan muna po ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Lori, mga ilang katanungan lamang po. Hanggang kailan po yung inaasahang pag-ulan sa Mindanao? Lalo na po dun sa area po ng Davao Region at Caraga, ma'am.
In-expect po natin likely until tomorrow po most. I mean at most until tomorrow po ito. Kaya nga lang, mang, uh, maliban po dito sa trough or L P A na minomonitor natin south of the country, possibly by next week may minomonitor din tayo posibleng another low pressure area na posible ulit makaapekto sa area ng Mindanao. Pero sa ngayon, ang monitoring pa po kami since may uncertainty pa dahil next week pa naman ho yung event.
Okay, so ang sinasabi po ninyo, bukas asahan na yung generally good weather po sa Mindanao, ma'am.
Um, pwede pa rin pong maging maulan hanggang bukas. Then afterwards, uh, in-expect na po natin ang improving weather.
Mm-hmm. Ano po ba ang nakikita po ninyo nga magiging uh, kumbaga direction po nitong L P A bagamat nasa labas po ito ng P A R? At saka ito po ba ay lalakas o hihina po, ma'am?
Generally po ay halos westward lang din naman yung kanyang movement. So, nasa ilalim siya ng Mindanao in a way, I mean in terms of latitude, nasa ilalim ho ng Mindanao. And then westward ang kanyang movement, but not likely or less likely naman po, po ito mabuo bilang isang bagyo uh, base sa analysis natin. Uh, pero yun nga, dahil sa westward movement niya, by tomorrow, possibly yung Zamboanga Peninsula at B A R M M naman ang makaranas ng mga pag-ulan.
Mm-hmm. Um, Ma'am Lori, uh, may, ngayon po ay simula po ng araw ng uh, unang araw po ngayon ng Pebrero. Mga, may inaasahan po ba tayo na bagyo na posible po nga dumating po ngayong buwan ng Pebrero sa loob po ng P A R?
For the month of February, posible magkaroon ng hanggang isa na bagyo na pwedeng pumasok sa P A R.
Okay, nabanggit po ninyo, Ma'am Lori, na may possible pa na L P A na dumating po sa susunod na linggo. Ano po, ano po yung mga lugar na posible po nga tamaan at direksyon po nito nga maapektuhan po, ma'am?
Ma'am, ah, sa track natin, halos same o ng magiging scenario with this L P A. Nasa ah, ilalim lang din ng ating boundary ng P A R south of the country, then westward movement.
Mm-hmm.
So, basically, Mindanao and some parts of Visayas pa rin po.
Okay, panghuli na lamang po dito po sa Metro Manila, ma'am. Ano po ang aasahan po nating lagay ng panahon?
Isolated light rains, ma'am, ang posible po nating maranasan dahil pa rin po sa epekto ng amihan.
With that, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Forecaster Lori de la Cruz.